Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Oklahoma City Thunder sa kanilang pagkatalo sa Game 2 laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeMar DeRozan. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Oklahoma City Thunder sa kanilang Game 2 laban sa Dallas Mavericks, ay naputol na nga po ang kanilang 5-game winning streak ngayong 2024 playoffs. Bukod rin nga po dyan ay tuluyan na rin naman nga pong tumabla sa 1-1 ang kanilang serye. Ibig sabihin, naagaw na nga po sa kanila ng Dallas Mavericks ang home court advantage sa kanilang serye bago pa man sila pumunta sa lugar ng Dallas para sa kanilang Game 3 at Game 4. Kaya nasa delikadong sitwasyon na nga po ngayon ang batang kupunan ng OKC Thunder. Gayong kapag natalo pa nga po sila sa kanilang next 2 games ay maaari nga pong mabaon sila sa 1-3 bago pa man sila bumalik sa kanilang home court para sa kanilang Game 5. Pero sa kabila nga po mga katrops ng hindi magandang kalagayan ngayon ng OKC Thunder, ay hindi pa rin nga po nawawala ng tiwala ngayon si Shai Gilgeous-Alexander sa kanilang kupunan. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media, kahit anuman nga na pong ibato sa kanila dito ng Dallas pagdating ng Game 3 at Game 4, ay mas magiging competitive pa rin nga po dito ang kanilang kupunan. Ibibigay pa rin nga po nilang lahat ng kanilang makakaya na magkakasama, gayong ito rin naman nga po ang ginawa ng kanilang kupunan buong taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeMar DeRozan. Ngayon nga po mga katrops na madami ng kupunan ang nalalaglag na sa playoffs, ay mas lalong nagiging aktibo na rin naman nga po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha ng mga bagong superstar at player na pwede nga po nilang kunin ngayong offseason. Sa katunayan, marami na nga po mga pangalan ngayon ang nakadikit na sa Lakers na siguradong makakatulong nga na po upang lalo maging competitive ang kanilang team sa susunod na taon. Kailangan na rin naman nga po nila ngayon na makakuha ng mas reliable na mga manlalaro, especially ng superstar, hindi kagaya ni D'Angelo Russell na bigla-bigla na lamang nawawala sa tuwing kailangan siya ng kanilang team sa kanilang mga laro. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng isang website, ang pinakanangungunang player nga na po ngayon na posibleng makuha ng Lakers ay walang iba kundi ang matagal na nga po nilang target na si DeMar DeRozan ng Chicago Bulls. Sa katunayan, isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason matapos magtapos ang kanyang pinirmahang 3-year contract sa kanyang kupunan. Kaya siya na nga po ang magdidesisyon kung mananatili siya sa Bulls o lilipat sa ibang team kagaya ng Lakers na matagal niya nang gustong paglaruan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.